Na-corner ng mga pulis noong Sabado, July twenty-seven sa Marilao, Bulacan ang twenty-nine anyos na lalaking ito. Siya kasi ang itinuturong suspect sa pagdukot sa isang katorse anyos na babae na tubong Itogon, Benguet. Nangyari ito sa kahabaan ng Harrison Road noong ikawalo ng Hulyo.
Nawala nga po kasi siya dito sa town, no? Dito sa city. Nung pumunta, lumuwas siya dito at uh, lumapit itong suspect sa kanya at yun nga, kinausap siya. And then syempre itong batang ito kasi ay may uh, isang uh, uh, person with mental disability, kaya uh, na-convince nitong uh, suspect itong bata at sumama nga itong bata sa kanya.
Ayon sa biktima, sumama daw ito sa suspect dahil dadalhin siya umano sa kanyang mga magulang. Pero nagsinungaling pala ito. Mula sa Baguio City, dinala ng suspect ang biktima sa iba't ibang lugar para magtago.
Uh, sa tulong po ng mga intelligence unit natin, City Intelligence Unit at uh, mga intelligence unit ng uh, ating other law enforcement agencies, ayun nga, uh, na-trace at uh, sila ay uh, uh, pumunta ng uh, Pampanga hanggang nakarating po sila ng Pangasinan and also sa Bulacan.
Sa lock-up cell ng Baguio City Police Office Station seven ang bagsak ng suspect at aminado itong nagsisisi sa kanyang nagawa.
Paninindigan ko na lang, sir. Ang gusto ko lang po sana, sir, na hingan ako ng kapatawaran sa magulang na nagawa ko po yun. Pag kuwan ko na lang po, pagsisisihan ko.
Nang tanungin ng news team kung bakit niya ito nagawa,
Hindi ko po alam naman, sir, kasi nabigla lang. Naisama ko po. Kaya hingi ako ng kapatawaran sa magulang.
base rin sa record ng P N P, dati nang nakulong ang suspect dahil sa paglabag sa Republic Act nine two six two o Anti-Violence Against Women and Their Children Act of two thousand four. Mahaharap ang suspect sa kasong abduction at iba pang kaso. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.